Ano ang masasabi mo sa viral video na ito? Sa video, meron tayong dalawang bida. Una, ang babaeng naka pink na tila may tinatawag sa kanyang cellphone. Pangalawa, ang isang mas nakakatanda sa kanya na makikitang galit na galit na panduduro sa kanya. Ang pinag-aawayan nila, reservation sa isang parking spot. Ngayong gabi, makikita natin ang side ng dalawang babaeng ito. Pero panoorin muna natin ang video. Mag-uumpisa agad ito sa galit ng mas nakakatandang babae. Sinisigaw-sigawan niya ang babae na nakakulay pink. Sabi niya, yung nanay ko o ate, yung tatay ko, kailangan ko pang pick upin. Yung babaeng naka-pink naman, eh dire-diretso lang sa pagtawag sa kanyang telepono. Na para bang dinidismiss niya yung pinagsasabi ng babaeng galit na galit sa kanya.
Kalmado! Gago yung nanay ko, ate! Yung nanay ko, kailangan ko pick upin!
Maya-maya lang din, mapapansin na sa paligid nila eh ang dami ng mga miron. Unti-unting nagpupuntahan ng mga tao at unti-unti ay maririnig din natin yung mga komento nila sa pag-aaway na to. Hanggang sa isa't isa na nag-o-open ng kanila-kanilang mga cellphone ng mga taong to para i-record kung anuman ang nangyayari dyan. So tuloy-tuloy ang away nila hanggang isa-isa nang papasok yung mga tauhan sa nasabing lugar. Ayan, yung mga nakasuot ng mga reflectors, sila yon. Hanggang sa merong isang biglang sumigaw, "Kuya, buhatin nyo na yan!" Mapapansin natin, no, na yung mga tao eh gigil na gigil na doon sa babaeng nakapink. Kumbaga, nagkakampihan na sila lahat. Iisa ang kontrabida nila sa kwentong to. Hanggang sa mangyari ang ending ng video.
Merong isang babaeng nakaputi, pansinin natin yan, ayan siya. Lumapit siya paunti-unti doon sa babaeng nakapink at dahan-dahan niya itong itinulak papaalis. Eto ngayon yung reaksyon ng crowd. Biglang merong isang sisigaw ng, "Eh!" Ganun talaga yung reaksyon nila. Hanggang sa lahat, nagpapalakpakan na. Tuwang-tuwa sila na napaalis na ang babaeng nakaharang doon sa parking spot. Alam nyo, meron pa akong isang nakita sa comments na nagsasabi na, grabe, sobrang satisfying yung pagpapaalis doon sa babaeng nakapink. Eto ngayon yung tanong. Pwede ba yung tumatayo sa parking space para mag-reserve? Sasagutin natin yan. Pero bago yan, huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe, and notification bell para sa 1,000 GCash giveaway natin. Sagutin nyo lang din yung question of the day natin para makasali kayo dyan. At promote ko lang din po yung aking TikTok, especially ang aking Instagram. Maraming salamat po sa lahat na nagme-message. Hindi man po ako nakakapag-reply sa inyo. Binabasa ko po lahat ng mga recommendations ninyo at binuview ko yung mga stories nyo habang nanonood kayo dito sa ating channel. Eto na, parking space reservations. Meron agad akong isang nahanap na article na nag-e-explain kung pwede ba to o hindi. Ang sabi, no. You can't stand on parking slots to reserve them. Ano ang sinasabi ng batas tungkol dito? Sabi sa article, wala naman daw direktang nagsasabi na bawal tumayo para mag-reserve ng space. Pero noong 2019, merong sinabi ang MMDA tungkol dito. Sabi nila, ang parking slot ay nakareserve para sa mga sasakyan, hindi po para sa mga tao. Ipapark mo ba naman kasi di ba ang tao? Hindi naman. Whether public or private, first come, first serve ang basehan ng pagpapark ng sasakyan. Ang Marikina, ni-example nila dito, noong 2023 lamang ay gumawa ng ordinansa na nagbabawal dito. And sabi nila, it is mostly for safety purposes. Marami tayong mga nakikitang ganito in the past na Nagva-viral at maraming naiinis kapag may mga nagre-reserve ng spots. Yung iba parang sasagasaan pa nga eh. Ganon katindi yung mga away nila. Pero para sa video natin ngayong araw, eh sisilipin natin. Ano nga ba yung nangyari sa mga side ng mga taong nasa video? Kikilalanin natin ang isang Cheng Dizon. Yung babaeng naka-pink ay madedetermine na si Cheng Dizon. Ito ay dahil nagkaroon siya ng isang post na nag-viral. Sabi niya, kalmado lang daw siya. Pero nag-umpisa raw siya, pati yung mga kasama niya, na sigaw-sigawan daw ayon sa post niya at pahiyain ng babaeng mas nakakatanda. Kumbaga parang sa kwento niya, siya yung inaapi noong matanda. Sabi niya, para daw sa mga kaibigan niya, kaya inireserve niya yung spot. Ayon kasi sa kwento niya, yung kaibigan niya raw eh may mga kasama na mga seniors at mga bagets. So yun yung kanyang rason kung bakit nandun siya sa parking space, no? Sinubukan kong hanapin kung ano po yung sabi ng mas nakakatanda sa video na to. Apparently, wala po akong nakikita. Hindi ko po alam kung active siya sa social media. Pero sa paghahanap ko, meron akong nakitang isang babae na nagngangalang si Tin Aragoza. May post din siya na nag-viral din. Sabi niya, story time naman namin. Kasi kwento mo yan eh. Tatlong sasakyan kami family. Yung tito ko una mong pinaalis. So nung bumaba na kami, expect mo kalmado pa rin kami sa'yo. Daming lumapit sa amin, iba't ibang tao sinasabi kanina ka pa hindi nagpa-park. Binili mo? And wala kang sinabi sa amin na may kasama kang senior at mga bata. Ang gusto mo lang, umalis na kami agad. And sa mga nakikipost dyan na sinasabi, isang pamilya kami na pinagtutulungan. Hello! Yung isang mother na sinisigawan ka is hindi namin kasama. Isa yun sa mga inabala mo dahil sa drama mo. Magkakahiwalay pala sila. Eto ngayon, yung nakikita kong mga reaksyon ng mga tao sa internet. Kanino kaya sila nagagalit? At sino kaya yung kinakampihan nila dito sa kwentong ito? Mostly, and ako rin naman masasabi ko na ang kauna-unahan, no, ang punot dulo, ang root ng buong pangyayaring ito ay ang babaeng naka-pink na si Cheng Dizon. Mali naman po talaga ayon na nga sa mga batas at ikakapahamak mo yan eh. Ang pagtayo mo doon, over the years, ang daming ganitong instances. Ito meron pa yung isa sa Trinoma, pakita natin dyan. Ako personally, hindi ka naman sasakyan, <laughs> di ba? Hindi ka sasakyan. Ibigay mo yung spot na yan para sa sasakyan. Saka, mention ko lang din, I think importante na idiin natin yung safety purposes kasi unang-una baka masagasaan ka kung nandun ka, di ba? Also, standing your ground na ayaw mo umalis doon, magko-cause ng away yan eh. Di ba habang nakasasakyan ka, yung kamay mo nasa manibela, baka kung ano pang mangyari. So wag na lang po nating ipagpilitan kasi hindi dapat tayo nag-aaway habang nasa loob tayo ng sasakyan. Delikado, di ba? Anyway, sa internet, meron ako mga nakitang comment kagaya nito. Sabi niya, typical Pinoy, Siya na yung may kasalanan. Siya pa yung pabiktim. Sana siya yung bumili ng sarili niyang parking lot kung gusto niya talagang magpa-reserve. Puro ganyan yung tema ng mga sinasabi ng mga tao online. Pero nakikita ko din na merong mga nagagalit din doon sa mas nakakatandang babae. Kagaya nito, may mga nakikita akong comment. Sabi, sa pag-uugali at asal, maling-mali yung may Montero at ipisikal si ate at itulak, di ba? Tama naman yun, hindi po tayo dapat nananakit. Nasa tama na raw sana yung mas nakakatandang babae, pero dahil sa inasal, eh parang it's a tie lang daw. As for me, ito lang po ang masasabi ko sa inyong lahat. Ang hirap-hirap na ng buhay nating lahat. Hirap na hirap na po tayo sa paggastos, sa pera, sa mga personal nating problema. Bakit hindi po natin pag-usapan ng malumanay ang lahat ng mga bagay? Alam kong mahirap yan kasi meron talagang mga tao po, no, na kahit kausapin mo ng maayos, eh nagwawala po talaga. Pero paano tayo magiging mapayapa kung hindi natin lahat itatry? Tandaan na lahat ay nasosolve ng diplomasya kung papayagan lang natin ang ating mga sarili. Diba? Ito yung ating question of the day. Tatanungin ko kayo para sa ating 1,000 GCash giveaway. Promote ko lang din po yung aking Instagram at saka yung aking TikTok. Eto, ikaw, may mga ganitong encounters ka na rin ba pagdating sa reservations ng parking space? Ano yung nangyari? Ikwento mo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.
Kailangan kong pick upin yung nanay ko! Kailangan kong pick upin ang nanay ko!
Shit is crazy, bro.
Kailangan kong pick upin!
<laughs>
Alam mo, pag may nangyari sa nanay ko, ikaw ang bibigyan ko, ha? Kuya, buhatin niyo na yan! Kuya, ito! Ito, babae ko! Ito, babae ko!
Everybody's watching, bro.
Nangyari sa nanay ko, ha? Ito! Ha? Ayaw, alis naman yan, sige, bata! Ano? Ha? Ito, babae ko! Ha? Pipick ko ang nanay ko! Nakabara siya! No! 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 Yan, yan, yan. Sige, nakikita mo nakatagal.
Oh, whoa, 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 whoa.
Michael!